Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Kasabay ng pagdiriwang ng Pride Month ngayong twenty twenty-four, libu-libong L G B T Q plus community allies ang nagtipon-tipon sa Quezon City Memorial Circle nitong Sabado. Ang mga detalye pa sa balitang yan, ihahatid ni Rose Babiera.
Love Laban Na! Yan ang protesta ng humigit kumulang two hundred thousand na miyembro ng L G B T Q I A community at mga allies nito na nakibahagi sa Pride P H Festival two thousand twenty-four. Love Laban Na to everyone sa Quezon City Memorial Circle. Pinangunahan ito ng lokal na pamahalaan ng Quezon City at Pride P H bilang bahagi ng selebrasyon ng Pride Month. Dalawang ruta ng parada na nagsimula sa Tomas Morato at Quezon City Hall ang nagtagpo sa Quezon Memorial Circle, kung saan isang malaking programa ang naghihintay, tampok ang ilang personalidad na bahagi at hayag na taga-suporta ng komunidad. Pinangunahan ito ng alkalde ng Quezon City na si Joy Belmonte at sa pakikibahagi ng senador na si Risa Hontiveros, pati na rin ang ilang ambasador at opisyal ng United Nations. Ang Pride March ngayong taon ay tinuturing na pinakamalaking Pride event sa Timog Silangang Asya. Ayon kay Vince Leban, convener ng Pride P H, makasaysayan ang equality movement na ito bilang show of force ng mga miyembro ng L G B T Q I A community para ipakita ang kanilang pagkakaisa sa pagtataguyod ng kanilang karapatan laban sa diskriminasyon at karahasan. At ito rin ang sentimiento ng mga dumalo sa pagtitipon.
Para uh, makita rin nila na we are united as one. Uh, also, the Pride March kasi is uh, every year lang siya nangyayari. So every year nagse-celebrate. Uh, so far, lumalaki na yung community. I think we are succeeding. We are there.
sa uh, pagpasa ng mga batas for uh, L G B T Q I A rights plus plus.
Bagamat inabutan ng pagbuhos ng malakas na ulan, hindi nagpatinag ang mga nakilahok para ipakita ang kanilang suporta sa isa't isa. Gayunpaman, sa ngalan ng kaligtasan at bunsod ng nakompromisong stage at technical equipment, minabuti ng mga organizers ng Pride Festival na maagang tapusin ang programa. Dahil dito, hindi na nakadalo ang mga headliner artists gaya ng Nation's Girl Group na BINI at ng Unkabogable star na si Vice Ganda. Halo-halo naman ang emosyon ng mga nakibahagi sa selebrasyon dahil dito. Sa kabila nito, ayon sa organizers, matagumpay pa ring nairaos ang pagdiriwang. Ang Pride March at Pride Festival ay ilan lamang sa mga proyekto ng Quezon City sa mas pinaigting na paglikha ng mga safe spaces sa lungsod. Para sa M B C T V Network News, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Ipatutupad naman ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R ang kanilang vessel monitoring system para protekta ng mga mangingisda ang naglalayag sa West Philippine Sea. Ayon sa ahensya, layon daw nitong tiyakin na nasa loob ng ating territorial waters ang ating mga kababayan sakaling gamitin ng China ang polisiya nito laban sa mga umano'y trespassers. Ang mga detalye pa sa report ni Milky Rigonan.
Pagaganahin ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang kanilang vessel monitoring system para mabantayan ang ating mga mangisda sa West Philippine Sea. Ito inahayag ni Bicol Saro Party List Representative Brian Yamsuan, Chairman ng House Committee on Aquaculture and Fisheries Resources sa panayam ng Isyung Pambayan. Ayon kay Yamsuan, layunin ng Vessel Monitoring System o V M S na tiyakin na nasa ating territorial waters nangingisda ang ating mga kababayan. Sabi ni Yamsuan, makatutulong din ang V M S para mapatunayan na hindi lumalagpas sa ating territorial waters ang ating mga mangingisda sakaling questionin sa harap ng no trespassing zone na ipinatutupad ng China simula na on June fifteen sa West Philippine Sea. Pakinggan natin si Congressman Brian Yamsuan.
Importanteng importante yung vessel monitoring system para talagang pag tayo ay nakipaglaban, ang international community ay talagang kakampi sa atin at talagang uh, masasabi natin na wala tayong uh, kumbaga tinetrespass, ika nga na laging binabanggit ng uh, China pag tayo ay uh, binubuli doon sa West Philippine Sea.
Samantala, sa briefing ng B F A R kay Congressman Yamsuan, plano ng ahensya na bumili ng dalawang Monitor Control and Surveillance o M C S Patrol Vessels at isang food boat para maprotektahan ang marine resources sa W P S. Sa nalalapit na budget season, sinabi ni Yamsuan, suportado niya ang dagdag na pondo ng B F A R na paglalaanan ng budget na nine point six five billion pesos para sa twenty twenty-five. Para sa M B C T V Network News, ako si Milky Rigonan. Sama-sama tayo, Pilipino.
Inaprubahan na ng Philippine Health Insurance o PhilHealth ang hiling ni House Speaker Martin Romualdez na dagdag na financial assistance para sa mga nagdadialysis na pasyente. Ang mga detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Pasado na sa Philippine Health Insurance o PhilHealth Board ang hirit ni House Speaker Martin Romualdez na dagdagan ng tulong pinansyal ng ahensya para sa pagpapadialysis ng mga diabetic patients sa buong bansa. Dahil dito, itataas na sa hanggang apat na libong piso ang sasagutin ng PhilHealth mula sa dating two thousand six hundred pesos per session. Ito ay para maisama na ang injection at iba pang gamot na posibleng hiwalay na i-claim ng pasyente. Pinasalamatan naman ito ng House Speaker at sinabing marami ang makikinabang na Pilipino sa nasabing dagdag financial assistance ng ahensya. Mababatid na sa tala ng Department of Health, nasa four point five milyong Pilipino ang diabetic at higit isang milyon ang sumasailalim sa dialysis.
Binigyang pagkilala at parangal ni Pangulong Bongbong Marcos ang sundalong naputulan ng daliri dahil sa pangharas ng China sa ginawang rotation and resupply mission sa West Philippine Sea. Kabilang rin sa pinarangalan ng pitumpu't siyam pa na ibang sundalo na buong tapang na lumaban sa panggigipit ng China. Ang mga detalye pa sa balitang yan alamin sa report na ito. Ginawaran ni Pangulong Bongbong Marcos ng Order of Lapu-Lapu Rank of Kampilan ang sundalong naputulan ng daliri dahil sa agresyon ng China sa West Philippine Sea. Mismo ang Pangulo ang nagbigay ng pagkilala kay Seaman First Class Underwater Operator Jeffrey Facundo sa kaniyang pagbisita sa Puerto Princesa City sa Palawan. Bukod dito, pinarangalan din ni Pangulong Marcos ng Order of Lapu-Lapu Rank of Kamagi ang pitumpu't siyam na iba pang sundalo na kasama sa resupply mission na buong tapang ring lumaban sa mga pangharas ng China. Sa kaniyang talumpati, sinaluduhan ni P B B M ang walumpung sundalo na matapang na dumepensa habang inaatake ng China Coast Guard. Ang ginawa niya ng tropa noong June seventeen ay sumasalamin sa conscious at deliberate choice ng Pilipinas na manatili sa landas ng kapayapaan. Samantala, magkakaroon na ng Health Maintenance Organization o H M O ang mga kapulisan sa buong Pilipinas. Ito raw ay upang mapangalagaan at masiguro pa rin ang kapakanan ng mga pulis sa oras na sila ay magkasakit at kailanganin ng magpagamot. Ang mga detalye tutukan sa report ni Rose Babiera.
Simula sa susunod na buwan, Hulyo, magkakaroon na ng health card ang mga kapulisan. Ito ang inanunsyo ni Philippine National Police Chief General Francisco Marbil sa paglulunsad ng P N P Family Day sa Campo Crame nitong weekend. Ayon kay Marbil, hindi na kailangan mag-alala ng mga pulis tuwing biglaang magkakasakit dahil makakatanggap na ito ng mga Health Maintenance Organization o H M O card simula sa Hulyo.
Naglalaman ang naturang H M O card ng forty thousand na magagamit ng mga pulis tuwing may medical emergency. Dagdag pa ng P N P Chief, mapakikinabangan ng H M O card ng mga pulis sa mga lalawigan na malayo ang access sa ospital at mga pribadong medical facility. Mahigit sa two hundred thirty thousand kapulisan naman ang mabebenepisyohan ng health card, kasabay rin ng ipinangako ng general na legal assistance sa kapulisan kung maharap sa counter charges ang mga ito. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Libo-libo naman ang dumalo at masayang ipinagdiwang sa Maynila ang selebrasyon ng ika four hundred fifty years anniversary ng pagkakatatag ng lungsod. Ang mga detalye pa sa balitang yan, tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Masayang ipinagdiwang sa Maynila ang ika-apat na raan at limampu't tatlong taong anibersaryo ng pagkakatatag ng lungsod kahapon, June twenty-four. Pinangunahan ni na Manila Mayor Honey Lacuna Pangan at Vice Mayor Yul Servo Nieto ang pag-aalay ng bulaklak kasama ang hukbong dagat ng Pilipinas sa dambana ni Raha Sulaiman. Ilan sa mga aktibidad na isinagawa sa lungsod ay ang Tunog ng Maynila, kung saan dinagsa ng Manileños ang concert na pinasaya ng performers. Gayon din ang Kasalang Bayan twenty twenty-four, kung saan nasa two hundred fifty-three na mga mag-asawa ang ikinasal, maging ang pagbibigay parangal sa mga empleyado ng lokal na pamahalaan sa kanilang dedikasyon at katapatan sa tungkulin. Libo-libo rin ang dumalong runners at blooms sa inilunsad na fun run ng Bini Run at Move Manila na pinangunahan ng Nation's Girl Group na Bini na ginanap sa Roxas Boulevard sa City of Manila. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Muli na namang napatunayan na pang world class ang sarap ng mga pagkaing Pinoy. Ito'y matapos makapasok sa fifty Best Cookies in the World ng International Food Database na Taste Atlas, ang Silvanas. Habang ang isa pang paboritong dessert ng mga Pinoy to beat the heat, kabilang naman sa listahan ng best dishes na may kasamang mangga. Pasok sa fifty Best Cookies in the World ang ipinagmamalaking Silvanas ng Dumaguete. Ang yummy snack na ito pang top twenty-five sa listahan at nakakuha ng four stars sa June twenty twenty-four ranking ng International Food Database na Taste Atlas. Bagamat plain lamang ang pinakakilalang version nito, mayroon ding iba na mayroong flavor gaya ng chocolate, mocha o strawberry Silvanas. Samantala, kabilang din ang paborito ng maraming Pinoy na chocolate chip cookie ng Amerika na nasa ikapitong pwesto, habang nasa seventeenth spot naman ang French macaroons.
Pero hindi dyan natatapos ang listahan ng pagkain Pinoy na talaga nga namang pang world class ang sarap. Dahil ang hinahabol-habol kay Mamang Sorbetero na sorbetes, nakapasok naman sa ten best rated dishes with mangoes. Ang favorite dessert na ito to beat the heat, pumangatlo lang naman sa naturang listahan with four point three stars. Maliban sa sugar cones o apa, ang sorbetes hilig din ng ilan na ipalaman sa tinapay. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, sama-sama tayo, Pilipino. Good news naman tayo pagdating sa sports. Inanunsyo na ng P B A team na N L E X Road Warriors ang kanilang bagong team manager. Yan ay walang iba kundi si Coach Virgil Villavicencio. Para sa Balitang Sports, iyahatid ni Mili Borja.
Ipinakilala na bilang bagong team manager ng P B A Team N L E X Road Warriors ang coach na si Virgil Villavicencio. Ang appointment na dating P B A champion coach at longtime team executive ay inilagdaan ni N L E X head coach Jong Uychingco. Sa kanyang magandang karanasan sa larangan ng basketball, inaasahang malaki ang maitutulong nito sa N L E X. Magugunitang si Villavicencio ay dating longtime team manager ng T N T Tropang Giga mula two thousands hanggang mid twenty tens at kasalukuyang bahagi ng communications team ng Samahang Basketbol ng Pilipinas. Maging ang team governor na si Ronald Dulatre nagpahayag ng tiwala at suporta sa bagong upong team manager. Ang kanyang karanasan umano, on and off the court, ay magsisilbing malaking tulong para sa tagumpay ng team. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, sama-sama tayo, Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Francine Diaz, proud na ibinida ang kaniyang pagtatapos sa senior high school. Ang mga detalye pa sa mundo ng showbiz, iyahatid ng ating Showbiz Angel.
Panibagong milestone ang nakamit ni Francine Diaz. Pero sa pagkakataong ito, hindi bilang aktres kundi bilang isang estudyante. Si Francine nagtapos na sa kanyang senior high school sa ilalim ng A B M o Accountancy Business and Management Strand sa Southville International School affiliated with Foreign University sa Las Piñas. Siyempre, present sa naturang graduation din ito ang kanyang proud and supportive parents. Sa kabila naman ng kanyang busy schedule, hangad daw ng aktres na ipagpatuloy ang pag-aaral hanggang sa kolehiyo at planong kumuha ng kursong Business Management. Agad namang bumuhos mga komento ng pagbati sa tagumpay na ito ni Francine. Kung matatandaan, last May, graduate rin ang ka-love team ng aktres na si Seth Fedelin. Para sa D Z R H T V, ito po ang inyong showbiz angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino!
Pero bago kami magpaalam, ito na. Isang tulog na lang po at Aliwan Fiesta twenty twenty-four na. Matutunghayan na natin ang pasiklaban ng sining at kultura, maging ang ganda, galing at talento ng mga Pilipino. Kaya naman mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas, sama-sama tayong makiisa, makisaya, dahil ang pista'y narito na, ang Aliwan Fiesta. Kita-kits po tayo sa Aliwan Fiesta. At yan ang mga balitang pampa-feel better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang nakaka-good vibes din, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.